Koy. Sarap ng tulog ng bunso ko. Ano yung Kuya Oreo? Tahol ng tahol. Bakit? Ano yun? Ano yun? Alin? Ano hanap mo ito? Ah. Ano? Ano hinanap ni Oreo? Bakit nagwawala ka? Ano yun? Ano problema mo, nak? Ay, ay, maglalaro. Hindi ka ba inantok? Gabi na ah. Siesta time, siesta time tapos na. Ano? Mm. Bakit? Hindi nga yung kalat. Oh, grabe ang kalat ng dalawang to. Alam ko na kung sino salarin ito eh. Ikaw ang, ikaw ang salarin na. Ikaw ang salarin, bunso. Ang si Oreo. Ay, gusto ko, hyper. Gusto maglaro. Oh, dali. Ano ang gusto niya, nak? Gusto maglaro? Aray. Hmm. Kawawa sa inyo si... Ano? Sino ba to? Hmm, kawawa. <laughs> Ikaw, anong gusto? Ikaw, mahilig ka talaga magpabebe, no? Mainit pa eh. Huwag mo na kayo magdamit, ha? Pag malamig-lamig na. Mayang gabi na. Ang gabing-gabi na. Hinubaran nyo na, oh. Diyos ko, kawawa naman. Hinubaran nyo na. Ay, kawawa namang stop toy yan, oh. Kawawa, aman. Anong gusto ba? Ha? Malaglag ikaw, oh! Diyos mio. Puso, malaglag. Ang gali-gali. Ang lang. Ang lang, Oreo. Ang si Bunso, oh. Hoy, malaglag ikaw, oh. Lapit na, oh. Babaksak na ikaw. Dali. Dali. Hmm, Diyos ko, Oreo. Laro lang pala ang gusto mo. Nagsigaw-sigaw ka pa. Tama na yan, ah. Malaglag naman ikaw, baby, oh. Diyos Mariosep, ang styling to. Antok na ikaw, ano? Naantok ka na eh. Huwag ka na, baba na. Halika, dali. Oreo, tama na yan. Wala nang play place. Gabi na. Ha? Haba naman, ah. Oreo, tama na ha. Stop na ha. Wala nang play-play ha. Gabi na po. Ligpit na kaya iyan. Ligpit nyo na yung mga toy nyo, oh. Dami kalat-kalat, oh. Ha? Ligpit na yan, ha. Ligpit na natin, ha. Ligpit na natin yan. Tama na, ha. Sige na, dali na. Ka na. Ligpit na tayo.